Kag sa Good Vibes, Philippine Dragon Boat Team nangin overall champion sa twenty twenty-four I C F Dragon Boat World Championships. Isa sa mga paddlers tumandok sang SagayCity. Ang baybayon sang Sagay ang iya na nangin training ground sadto. May report si Romeo Subaldo.
Ang baybayon sa Barangay Bulanon sa SagayCity ang nangin training ground ni Antonio Abelido Junior para matun-an ang basics sang pagbugsay sang bangka sadto. Halin sa bangka nga ginabugsay, karon dragon boat na ang iya ginadala. Isa si Antonio sa katapo sang Philippine team sa twenty twenty-four I C F Dragon Boat World Championships nga nag-compete sa Puerto Princesa City sa Palawan sa sini gid lamang, nga ginpasakupan sang twenty-one tanan ka mga pungsod. Ang ilang nga category, nga Masters category, nakakuha sang lima ka mga gold kag duha ka silver. Istorya ni Antonio, ang iya amay isa ka mananagat sa SagayCity. Nangin dako nga parte sang iya kabuhi ang baybayon sang Sagay. Diri sila nabuhi nga siyam ka mag-ulutod, ikaanom siya. Sa sini man nga dagat, natun-an niya ang una niya nga pagbugsay sang bangka.
Basically, sir, ah, sa Dragon Boat talaga as ano, sa itong tinatawag natin na proper na paglalaro. Wala pa ako niyan, sir, kasi pero yung tatay ko, sir, is dahil mananagat.
Ah, okay.
Oh, yes, sir. Sa Bulanon, sir, dahil ano lang ko, sir, ah, medyo may alam na, sir, into paddling, pero hindi, sir, proper na paddling kasi siyempre iba naman yung yung literal, sir, na ano eh, yung sa dagat lang saka dito sa sa ano sa competition.
Okay. So kumbaga, sir, ang mga basic into paddling, na-learn mo na siya nga daan sa dagat sa Sagay.
Yes, sir, yes, sir.
Nangin katapo siya sang Philippine Marines kag nakasulod sa Dragon Boat Team. Nagbiya siya makadali sa serbisyo kag sang ulihi nakasulod sa Philippine Coast Guard. Nagpadayon sa gihapon ang iya hilig sa paddling. Bisan nagaedad na, wala siya nagauntat sa pagbugsay.
Sa team ko, sir, sa category ko is apat na uh, five golds, ah, dalawang silver. Pero all in all, sir, sa buong team ng Philippine ng Philippine team is tayo, sir, ang overall champion sa buong sa, bu- sa world ano yung world uh, championship. Nakakuha tayo, sir, ng eleven golds, twenty-one silver and eight bronze yung Pilipinas. So tayo, sir, ang overall champion sa sa world na twenty-four uh, twenty twenty-four, sir, na ano ah, World Championship.
Okay. Wala man kuno abi may ginapili nga edad ang ini nga sports, may kaupod sila gani nga seventy years old na. Kung si Antonio lang ang masunod, luyag niya makasugod sang isa ka Dragon Boat team sang Negros Occidental bangod nakahibalo siya nga madamo sang parehos niya nga pwede ma-training kag mangin katapo sang Philippine team.
Actually nga, sir, passion ko talaga, sir, na magkaroon, sir, ng team, sir, ang Negros Occidental or Bacolod, sir, eh. Pero as of now, sir, siyempre hindi pa ako retired.
Hindi ko pa, sir, maano, sir, hindi ko pa ma- ma-materialize kasi siyempre ang pagbuo kasi ng team, sir, sa, sa Dragon Boat, medyo ano din, sir, kailangan ng sponsor talaga at saka support, sir, ng L G U, sir. Kasi pag nagkaroon tayo ng team, sir, sa Bacolod o sa, sa Occidental, Negros Occidental, um, siyempre ang inaakit nun is yung tourist para makilala, sir, yung local natin na, na city or local mun- uh, municipality. So yun isa sa mga projection ko, sir, na hoping, sir, soon na magkaroon, sir, ng team ang ano, sir, ang Occidental Bacolod or somewhere kung saan ano, sir, city diyan sa atin.
Bukas siya para mag-training sa mga pamatan-on kung gusto sang local government unit nga magtukod sang kaugalingon nga team. Ang madason nila nga kompetisyon sa Hungary naman after two years. Inspirasyon ni Antonio sa kada pagbugsay ang iya amay nga napatay sang twenty thirteen matapos nalumos sa baybay. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.